Grabe. Binuksan, no?
Hindi man niya binuksan, tape niya, gagi ka. Oh.
Tignan mo lang, ha. Malalaman na natin. Ano, binubuksan, no? Oh, ba? Dahan-dahan lang yung bukas niya. Huli ka, boy. Dahan-dahan ang pagbukas.
Delikado yan, no? Basta ilagay nila siya buno, buksan, no?
Ayun, no, binuksan, no? Grabe ginagawa, oh. Ingat-ingat pala tayo pag may mga parcel tayong delivery. Ganyan pala ginagawa nila, oh. May tao, tumitingin. Ninanakawan ang laman. Grabe. Binuksan ng parcel, mga... Akala ko tatai lang eh. Ayun, oh. May kinuha, oh. Uy, ano yun?
I-post nga yung number niya, boy. I-ano natin yan, boy. Viral natin, boy. I-post sa post.
Bag, oh.
Ah?
Ano kaya kinuha?
I-post yung number niya na motor.
Alam, sa Somerset pa, no? Mga mayayaman umorder. Kwintas yun, ah, hawak, ah.
Hindi, susi niya yan.
Ano susi niya pambukas?
Oo.
Ay, tama tayo, ah. Di mo binuksan. Dahan-dahan lang siya magbukas, ah.
Palakayan mo, boy. Para makita mo yung mukha niya.
Naka-Mio, violet. Ay, grabe, binuksan ng box, oh. Ala. Ayan na.
Ano yun?
Ang laman nun. Hindi talaga mawawala sa kanila yung ganyan. Ayun, oh. May isa pang box.
Naku, ano ipapalit? Bato? Ay, oo, bato.
Ay, bato.
Naku. Pinalitan ng bato. Ay, tama tayo bato?
Oh, bato.
Tama, salbahe, no?
Oo.
Loko-loko. Oh.
Oh, sukat na niya.
Kawawa dyan yung ano, te, yung nagtitinda.
Oh, bato.
Te, di ba? Kawawa dyan yung nagtitinda.
Mm.
Yung, ano ba yun?
I-ano mo yan, boy, ah.
Yung seller. Eh.
I-ano mo yan, ah.
Oo.
Bato.
Yung seller ang kawawa.
Mm.
Kasi ibabalik ng buyer yan, yung bumili. Magrereklamo sa kanya. Tapos ang ano, mamahalin pa yata yan.
Mm-mm. Bato yun, oh.
Ayun, bato nilagay. Oo, kita-kita. Uy, tingin-tingin ka. Uy, wag, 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 wag. Hayaan mo siya. Wala na yun. Nagawa na yun. Sige.
Nakakainis ng ganyan, ah.
Post natin yan sa ano, boses ng
Oh.
salbahe, no? Hindi lang kita yung plaka, eh, oh.
Lipat ka dun, boy. Pag matapos niya, lipat mo.
Salbahe, no?
Oo.
Tangina, sino kaya to? Baka kilala ko pa yan. Mio na ba ulit? Save mo sa akin to. Grabe itong taon to. Salbahe, puta. Pinalitan ng bato.
Mm-mm.
Santado.
Lahat ata yan.
Kawawa dyan yung nagbenta. Ate?
Mm-mm. Hindi, at saka yan, sira din yan.
Yung?
Yan, ang driver, eh, yung nag, ano.
Ba, adik pa yun, no?
Oo.
Ano kaya? JNT or ano, Shopee? TikTok?
Putang inang tao to, oh.
<laughs> Pinalitan ng bato, sabi sa'yo ito, eh. Buti sumilip ako dito, kaya pala iba nararamdaman ko. Putang ina yun. Kala ko tatae lang siya eh. Pinalitan po yung parcel ng malaking bato.
Oo.
Asan yung, ayun yung hawak niya, yung ano. Tinape ulit, oh.
Putang inang mama to.
Gago.
Sarap.
Sarap ano no?
Pahuli.
Gago ka. Buti sumilip ako. Tinape ulit, oh. Tang ano, delikado.
Oh, lipat ka na doon, boy. Yung number na kunin mo.
Hindi pa naalis. Tignan mo yung ano, yung parcel. Sa kanya na yun, no?
Hmm.
Ayun, ito yung nakalapag. Ayun yun, no?
Hmm.
Gago ka dyan ka pa nagganyan, ha?
Ilang parcel ang gilipat palitan niya?
Isa pa lang, isa lang nakita ko eh.
Yan lang?
Oo. Diyan pa talaga sa taga Somerset, no? Tingin mo tayo, mamahalin yan.
Oo.
Kasi mayaman akong bumili, no?
Mahalin yan. Ang kawawa dyan yung seller, masisira.
Yung nagbenta. Oo. Sabi, niloko sila ng seller, bato. Bato yung inano.
May tato pa sa paa, oh.
Ano kaya yan?
Pag umalis na yan, di ba makikita na yan, no?
Makikita ko yan. Tandaan natin yung plaka. Loko-loko, no? Salbahe ito. Ba-viral ito talaga to. Sisikat tong tao na to. Hindi siya pinapansin kasi ng mga taga dyan eh. Kala wala lang, ano? Kala nag-aayos lang ng parcel.
Mm.
Bagong tape na naman. Eh, oh, nakakatakot.
Hirap talaga yung mga...
Nakakatakot pala pag gaganyan.
Oo. Di, inspection naman talaga, buksan mo sa harapan niya.
Bago bayaran, no?
Oo.
Ikaw, te, pag ano, buksan mo muna. Tapos pagka ano, nagagalit mga rider, pakita mo to. May ebidensya ako sa inyo, huwag niyo ako ano yun. Ganunin mo. Tapos send mo rin sa akin to. Ayun, oh, pinuhat-buhat pa, oh.
Oo, tingnan mo.
Salbahe, gago, pinalitan ng bato. Lakas tama. Tarantado, no?
Viral mo yan, boy. Parang pa, masasanay yung ganyan tao na yan, eh.
Si Ryan magba-viral dito. Send natin kay Ryan. Siya magpo-post.
Ba, kanina pa yan, boy?
Yung pagdating ko, naghanap ng karton. Tapos ginawa niyang box.
Oo.
Tapos ayun na nga, nasa isip ko. Papalitan ng ano, babawasan pala, babawasan lang. O, di ba? Parang di na nagalaw. Naayos na.
Itong ina yun. Boy, ito, boy, boy, ito.
Tama yun. May naano kami, nakaw.
Viral mo yan, boy. Ang ginagawa niya, ano, bato na ang ipalit, boy.
Mamaya, panoorin mo to.
Bato na. Bato na ang ipalit ko.
Ayan.
Ayun, bato na ang ipalit ko.
Mamaya, panoorin mo to.
Kinuha na niya yung partial niya, oh.
Ayun, binuksan na, oh.
Oh.
Kanya na yan.
Wala yan.
Tapos ka dyan, utos ka dyan.
Huwag mo sigawan. I-viral natin yan. Kanya na yan, yung ano.
Oh.
Ayun, oh, binubuksan niya, oh. Ano kaya laman yan?
Dami pa ang siguro niya yan.
Send ko sa ito kay Rhea.
Tingnan mo anong laman niya.
Wait lang, wait lang. Huwag ka maingay.
Huwag mong bugahan pa magulat siya sa ano, social media.
Mamaya panoorin mo to.
Ina, ang laman ba to?
Nilanggal niya yung laman.
Ayun yung laman. Tapos yung isa. Mamaya panoorin mo to.
Hindi, asan yung laman?
Ayan.
Isan mo ngayon na para mahuli yan. Ako po pupunta ako ngayon dun sa ano, sa gate.
Hindi.
Ayaw mo, isend mo na ngayon.
Dali, punta mo para
Dalian mo, isend mo.
Hindi kita naalisin yan kasi puro lahat yan dyan sa Somerset. Alam niyo yung guard yan. Hanggang hapon pa yan dyan. Tapos pakita mo sa guard.
Para yun yan. Naku, napunta ka na.
Wait lang.
O, tapos silip-silip siya. Meron pa ilagay niyan dyan.
Ano pakita?
Hindi ano mo yung pinintana. Ayun, ayun.
Ano mo yun?
Ayan po, magbubukas po siya, oh.
Wait lang, wait lang.
Ito, baka talaga, oh.
Wait lang, wait lang.
Hindi yan, hanggang hapon pa yan dyan. Dami pa niyang parcel i-deliver eh.
I-hold mo na yun.
Wait lang.
Patayin ko na?
Oo, sige.